Naunsa naman itong panahon oy, dili naman mohuno ang mga taligsik-taligsik ani. Pati kita gay sinus naman ta og trangkaso. Bitaw, mga tats oy, di sa ta molangoy dia og mo duty. Pero apil gyapon og kabahinan dira, mga tats, man akong kauban sa akong gipalangoy diya og gipaligo diya ug kanang ako ang anak nga naglungoy-langoy diya, sila sa akong gipatrabaho diya. Ako magbidyo-video lang sa ko. Sa bagay dako man tag rangko sa ilaha. Unang sila sa molangoy diya. Karon lang bitaw ni, mga tats, kay lain jud kay panahon. Mo bitaw na usay dili ko mag voice over. Kay tungod kay mahimo man jud tag content, wala toy mahimo ani. Ubay-ubay ba ng mga isda na, mga tats, unta makita unta niyo na unsa kadaghan na og unsa klase nga isda, pero ang mao lagi gipangbugkos nila da kay ako nang ipapasaan sa ilaha. Kay nga naman mamasaanay man ako mga kauban og katong sa pikas mangguyuray mo nang puli-puli jud sila diha kay duha jud na ka bangka ang gidungan og habwa diha. Mao na moingon ang uban nga nindot kay mag-vlog-vlog, wala lang mo kay balo kung unsa ang vlog o content. Sayo na natanaw sa cellphone pero lisod na himuon. Sa bagay pag himo ning vlog-vlog wa man ni pugsanay ko, wa man ni mingon sa Facebook nga pag-vlog mo tanan diha kay ako bahala sa inyo. Kani ato agad, mga tats, ipakita lang nato kung unsa atong trabaho matag adlaw og unsa atong ginahimo. Kay mao man jud na tinuod, di ba? Alang mohimo tag wala na to gihimo, di po na pwede siguro, no. Alang atong trabaho construction niya ipakita nimo isda. Mao nang dili jud na sa pwede. So atong himuon diya kita nga hilig ang mga ingani, agwanta-agwanta na lang ta. Lalo ng mga uban content creator diya nga wala pa mo-monetize sama nako. Ay, antos jud ko. Ang akong istorya ani, samtang naa pa ko cellphone, ako yung himuon kutob sa kumakaya. Basta naa pang cellphone. Mao na kamo nga nagsugod pa lang diha, nga mo pa pagsugod. Tan-awan niyo, nagpataka na lang kog istorya di kung unsay mo sulod sa atong una, mao na. Pero lain ti ato, bisag trabaho mi diha, naay panilhig no. Ingana kalimpyo ang Peaceport, mga tats, ginasunod naglimpyo sa mga janitor diha ang amo ang hagi. Mao nang bawal jud magugaw-ugaw diha og ila jud ginasunod ang mga hugaw po diha. Og pagkataod-taod, mga tats, naa po ti grubing-grubing nga mga Philippine Coast Guard kay ginatan-aw mo gud nila rehistrado ba imong bangka o dili kay basig maalaan nga pirata ka diha na may embargohan jud kag bangka. Mao to, mga tats, niuli na lang ko kay perting baratawha jud sa isda nga akong gihimo, nagsugba na lang kog isda kay perting gutuma og nag
Pasensya, tulog ko nung kana ron.
Paita ni baratong isda, mga tats. Gamay ra kag halin. Ato na lang iinom. Pati magsakit atong dugan. Ya mo lang sa to. Ako sa tulugan masig bumahal na ugma. Thanks.